Noong unang panahon, may nakatirang mag-ina sa isang malayong pook. Ang ina ay si Aling Rosa at ang anak ay si Pinang. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang bugtong na anak, kaya lumaki si Pinang sa layaw. Gusto ng ina na matuto si Pinang ng mga gawaing bahay. Ngunit laging kinakatwiran ni Pinang na alam niya na ang mga tinuturo ng ina. Kaya't pinabayaan na lang niya ang kanyang anak. Isang araw, nagkasakit si Aling Rosa. Hindi siya makabangon at makagawa ng gawaing bahay. Kaya inutusan niya si Pinang na magluto ng lugaw. Isinalang ni Pinang ang lugaw, ngunit napabayaan dahil sa kalalaro. Ang lugaw dumikit sa palayok at nasunog. Nagpasensya na lang si Aling Rosa sa nangyari dahil napagsilbihan naman siya kahit papano ng anak. Nagtagal ang sakit ni Aling Rosa, kaya't napilitan si Pinang na gumawa ng mga gawaing bahay. Isang araw, sa kanyang pagluluto, hindi niya makita ang posporo. Tinanong niya ang kanyang ina kung nasan ito. Inay, nasan po ba ang posporo? Isang beses naman ay ang sandok ang kanyang hinanap. Inay, nasan po ba ang sandok? Ganoon ng ganoon ang nangyayari. Walang bagay na di makita at agad tinatanong ng kanyang ina. Nayamot si Aling Rosa sa katatanong ng anak. Kaya't nawika nito, Naku, Pinang, sana'y magkaroon ka ng maraming mata upang makita mo ang lahat ng bagay at hindi ka na tanong ng tanong sa akin. Dahil alam niyang galit na ang kanyang ina, ay di na umimik si Pinang. Umalis siya upang hanapin ang sandok. Kagabihan, wala si Pinang sa bahay. Nabahala si Aling Rosa. Tinawag niya ang anak, Pinang! Pinang! Ngunit walang sumasagot. Napilitan siyang bumangon at maghanda ng pagkain. Pagkaraan ng ilang araw, ay bumalik ang dating sigla ni Aling Rosa. Hinanap niya si Pinang at tinanong ang mga kapitbahay kung nakita ba nila ang kanyang anak. Ngunit parang bulang naglaho si Pinang. At hindi na muling nakita ni Aling Rosa ang kanyang anak na si Pinang. Isang araw, may nakitang halaman si Aling Rosa sa kanyang bakuran. Hindi niya alam kung anong uring halamang iyon. Nilagaan niya mabuti hanggang sa ito'y magbunga. Laking pagkamangha ni Aling Rosa nang makita ang anyo ng bungang ito. Ito'y hugis ulo ng tao at napapalibutan ng mga mata.
Biglang naalala ni Aling Rosa ang huli niyang sinabi kay Pinang na sana'y magkaroon ito ng maraming mata para makita ang kanyang hinahanap. Tahimik na nanangis si Aling Rosa at laking pagsisisi dahil tumalab ang kanyang sinabi sa anak. Inalagaan niya mabuti ang halaman at tinawag itong Pinang. Sa paglipas ng panahon at sa paglipat-lipat sa bibig ng mga tao, ang Pinang ay naging pinya. At diyan nagtatapos ang aking kwento na ang alamat ng pinya.